Welcome to Mango Highway. Tapos ito yung mga tinda. Napakadaming mangga. Ayan. Naninilaw sa sobrang dami. Oh, ayan. Tapos may mga chicharon pa. Oh, ayan. Ano yun? Ang cute. Ang ganda ng view. Siya. Ayun. Ganda-ganda.
Bundok.
Wala, ang cute.
Yung mga yun, ano rin yun, isla.
Mga isla yan, ano?
Mga ano yan, may resort din dyan.
Ikot, ikot, ikot. Lapit tayo doon. Tapos balik na. Oh, ayan mga madam. At andito nga pala yung aking cottage. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan yung mga cottage ko. Andun yung cottage na Ate Juby sa unahan.
Bundok niya.
Ang ganda ng bundok as in. Ayan, Zambales, mga madam. Zambales po kami, ha. Ayan, oh. Ayan. Napakaganda dito. Oh, ayan. Ayan yung cottage ni Ate Jovelyn.
Ayun, oh.
Eh, resort niya yan, oh. Di bongga. Yaman yan, mga ano, mayaman yan. <laughs> Oh, ayan. Grabe, ang ganda. Masarap maligo. Pero parang nakakatakot tignan, lakas ng alon.
Babaw na.
Parang pag umalon, parang mahihikit ka pa ilalim. Ganon.
Sarap maligo dyan.
Oh. Tapos meron doon isla. Ayun. Yan. Ang ganda, oh. Ano siya? Free lang po dyan maligo, sabi. Free lang daw dyan maligo. Free beach. Ayan. Barangay ano siya? La Paz.
Ayan, mga ano na.
Ano siya? Pawid hair. Oh.
Resort.
Oh, resort. Ayan.
Meron pa yan, isla. Wave Resort.
Ayan, may resort. Another resort yan ni Ate Jovelyn.
Pero yung bundok yan, ang ganda.
<laughs> Ganda ng bundok ko, as in.
Ayun o, barko.
Sobrang Oh, ayan. Tapos mayroon pa dong barko. Oh, ayan. As you can see. Nasa taas. Ayan.
Pag inabot dyan ng, ano, ng baha. Ayan, maganda dun sa barko na yan. Daming beach dito. Ay, ang daming resort. Tapos ito, merong pang surfing, oh.
Yan.
Pag gusto niyo mag-surfing, ayan. <laughs>
Kato.
Nagka-wide sa video. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ang ganda, as in. Sarap dyan maligo yun.
Maligo ka dyan.
Ayan. Ay, may nagsisurf. Ayun! Ay, ang ganda. Ay, meron pa pala. Eh, pero putol na siya yung kalsada.
Ano ba? Paikot na yun.
So, ayan. Ang ganda-ganda. Ayan, oh. Napakaganda dito sa Zambales. Ano pang iniintay nyo? Punta na kayo dito. Free lang dito maligo. Ayan. Pero kung gagamit kayo ng cottage, ayan, syempre may bayad. Pero grabe, only ano kayo dito, only swimming. Ayan. Palubog na ang araw. Ayan. Papunta kami doon sa taas. Meron diyang ano.
Nagde-date.
<laughs> Meron diyang nagbibi.
Diyan sa view dyan sa gilid.
Ayan, papunta kami doon sa taas. Ang ganda oh, meron diyang view. Hindi kita eh.
Mayroong ano.
Ano nga yan? Pigs.
Tubig.
Pig yan, pig. Oh, ayan. Ito yung binebenta sa, ano, sa Qatar, di ba? Punta kami doon, sa taas doon.
Strawberry oh.
Ha?
Strawberry.
Strawberry pa, nga nga yun. Nga nga. Init. Ang ganda oh. Ay, ano pala siya? Sementeryo. Akala ko kanina park. Ayan. Nandiyan ka na naman sa unahan. Punta kami doon sa taas. Ay. Against the light. Ayan. Tapos meron ditong maliit na simbahan.
Hindi siya masyadong kita nito ah. Merong banderitas.
Dito ko, pangalawa.
Oh.
Pangalawa.
Ayan. Ayan siya. Ang ganda, diba? Sobrang ganda niya. Oh, Mary. Yan. Ano siya? Tapos yung likod niyan, simbahan. Maraming pumupunta dito para magsimba, magtirik ng kandila. Ayan. Tapos yung likod nito, likod niyan, ano, sementeryo. Okay. Ayan. Sisilip tayo dito sa, ano. Grabe, nagulat ako. Kala ko meron. <laughs> As in, nagulat ako. Kala ko siya ahas. <laughs> So, ayan. Ayan. Okay, ayan. For the ano siya. Akala mo siya eh, ano eh. Oh, ayan. Ang ganda dito. Ano siya, bali nasa gitnang highway siya, tas tabing palayan. Ayan, oh. Nandiyan ka sa unahan eh. Ay siya, oh. Pinatubo. Centennial Park.
Yan ang video mo to.
So, ayan. Ang ganda ng sunset. As in, kita nyo ba? Oh, ayan. Pinatubo. Ayan siya. Kala mo siya, para siyang ano. Ayan, ganyan lang siya. Tapos nasa gitna siya ng ano, ng highway dito sa Zambales. Tapos ang napakaganda nung bundok na nandun. Ayan. Ayan, sa gitna siya ng ano ha, ng highway. Ganda. Oh, ayan. Nadaanan lang namin, pauwi na kami. Nadaanan namin siya.
Ano siya pala? Anuhan siya ng watawat. Na yan. Ayan, yung tatlong yan. Nilalagay siya ng watawat. Parang pag may ano dito, yung dito siya inaanuhan. Ayan o, may mga sabitan.